So, update na rin pala natin yung manok guys. Ayan na, ang lalaki na. So, magwa one month na ito. Sa, ano to, ko malapit na to guys. Malapit na katayin. Ito yung rabbit natin, oh. Hello. So, yan nga guys, dahil problema nga itong ano, yung sa manok. La, sampo ito. So, pito na lang yung natira dahil nadali ng daga yung ano, tatlo. So, yan guys, oh. Ang lalaki na, oh. Sige, nasa ano na ito, isang kilo bawat isa. Good morning mga ka-Robs Farming T V. So yun na nga guys, nandito naman tayo sa ating bagong video kung saan kukita natin guys yung magkano yung kinonsumo nitong mga alaga ni Parinzo. Dahil sa ngayon, ah, oras na para siyang katayin dahil August two na ngayon. So ito na yung time na kakatayin na yung ating mga alagang manok, yung alagang manok ni Paring Jomar. So, shout out sa'yo, pare. Ah, uh, <laughs> ayan, nag-harvest na siya. Ha? Nag-harvest na siya. So nga guys, pag-usapan natin. So, itong isang manok nito guys, uh, nabili niya ito ng isang piraso at uh, twenty-eight. So, bumili siya ng sampung piraso. So, magkano ba yun sa twenty-eight guys? twenty-eight times ten. Uh, so, ang halaga nitong isang manok is two eighty. So, two eighty. So, ayan, uh, mabot siya ng forty-five days. So, magkano ba ang na-consume nitong isang manok, bawat manok? So, kumonsume ito guys ng fifteen kilos sa sampung piraso. So, magkano ba ang sampung kilo? Magkano ba ang isang kilo na pagtuka ng manok? So, ang isang kilo guys ay forty-one. So, i-times natin sa sampu. So, suma total nito guys, ano ba? <laughs> Tumae pa yung manok. So, ang suma total nito, ah, uh, Ang total na kikita niya guys, kung sa sampu ay one thousand eight hundred ninety. Tapos ililis na lang natin yung expenses niya na eight hundred ninety-six. So may natira siyang kung sakali ibenta niya ay nine hundred ninety-five. nine hundred ninety-five guys, bawasan pa natin ng dalawa ay tatlo kasi namatay ngayon tatlo. So kakalaga yun ng eighty-nine point five. Yung lahat ng presyo ng manok kasama na yung pagkain. So kunti na lang natitira sa kanya guys, pero okay na rin yan dahil meron siyang natirang eighty-nine, uh, eight hundred nineteen. Less pa ng isa sa seventy-six. So nasa seven hundred na lang yung natira kay paring Juma. Pero okay na yan, yung seven hundred, pambili nyo na lang ng pinapaliguan niya na at nililinis niya na dahil kakatayin na yung mga manok niya. Lalaki na, no? So yun na nga guys, oh. Ito na yung finished product. Yan, yung manok. Ayan guys. So nagtira siya ng isa. <laughs> Ayan. Isang piraso. So ito na lang yung uulam-ulamin namin dito ngayon. So tsaka ulo guys, nandito iniwan niya. Tsaka yung paa. Ayan. Tsaka bituka. So paghalo-haluin natin yan, uh, lulutuin natin yan ng adobo. So, so pwede na siyang panghanda sa birthday. Ito naman si si Puti. Binaba ko yung black. At meron pala itong tinanim guys na ano, sibuyas. Ayan, nagdahon na siya. So ayan, nasaan na si Black? Ito nga pala si Black guys. Ayan o, nagtatago. So assess pa rin yung ano natin. Wala pang nanganak. So hindi pa marunong mabumulog yung lalaki. So hayaan na lang muna natin kung kailan siya matutong bumulog. So ayan lang guys. So green, luntian ang kulay dito.
Antay tayo dito kung kailan siya magkaroon ng bunga. Ito nga yung babaw. So ito naman guys yung siling. Siling yung malalaki. Ah, malapit na rin yan. Tapos nga may tinanim rin pala tayo dito. Ayan. Ayun nga pala guys, suha pala yan. Tinanim na natin. Sa itong talo ano natin, okra, ah, hindi pa namunga. Lalo na ito, tumaas na, hindi pa rin namunga. Alam kung ano problema nito guys. Dito lang yan sa paligid sa rabbitry natin. Walang mahilig sa gulay. So itong gabi, ang tataba. So wala rin mahilig maglaing. So hayaan na lang siya dyan. Ah, baka meron naman gustong mag gulay dyan. Kukuha na lang sila dyan. So yan na yung paligid natin guys. Ah, medyo gubat tingnan. Dahil nga tagulan ngayon. So malulusog yung mga damo. Ito mga alugbati, nabawasan na. Gumulay tayo kahapon, kanina. So, dito ka lang sa pinagapang. Parang malinis. Hindi siya hindi siya ano, madumi. Hindi siya maano ng putik. So pala ito guys, ano, patula rin. So dito na lang din siya mga mamumunga sakali. Ayan. So yun lang guys.
Uh, ayan na nga guys, magpapasalamat ako sa lahat ng mga bagong subscriber. So ayan na nga guys, subscriber, sana hindi kayo magsawa sumuporta sa ating video. At bigyan niyo ako ng like, comment, at share na rin yun guys, parang updated kayo kung mayroong mga bago tayong upload na video.